Welcome to RNDYVlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ang video na ito ay unang bahagi ng series video patungkol sa kagamitan ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas. Dito ay tatalakayin natin ang kakayahan ng bawat kagamitan na mayroon ang Armed Forces of the Philippines. At dito natin makikita kung gaano na nga ba kalakas ang ating hukbong sandatahan. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang Sabrah Light Tank at Atmos 2000. Ang Pilipinas ay nag-order ng 20 Sabrah Light Tanks mula sa Elbit Systems ng Israel. Ang mga Sabrah Light Tanks na ito ay bahagi ng programang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, AFP, particular na sa ilalim ng Army's Light Tank Acquisition Project. Ang Sabrah Light Tank ay magbibigay sa Philippine Army ng kakayahan sa armored combat na hindi dating mayroon na magiging kapaki-pakinabang lalo na sa mga mas mabibigat at mas masalimuot na operasyon sa lupa. Narito ang ilan sa mga pangunahing features ng Sabrah Light Tank. Firepower, nilagyan ang Sabrah ng 105 metro na cannon na may stabilized gun turret kaya't may kakayahan itong umatake ng mataas na accuracy habang gumagalaw. Ang turret ay maaaring magbitbit ng iba't ibang ammunition types kasama na ang high explosive at armor-piercing rounds. Advanced Fire Control System. Mayroon itong Advanced Fire Control System na may night vision at thermal imaging na nakatutulong sa pagtama sa target kahit sa gabi o sa mga malalabong kondisyon. Mobility and speed. Idinisenyo ang Sabrah para sa mataas na mobility kaya't kaya nitong gumalaw ng mabilis sa iba't ibang klase ng terrain. Depende sa variant, ito ay maaaring nakalagay sa tracked o wheeled chassis na nagbibigay ng flexibility para sa mga misyon sa rural o urban na kapaligiran. Armor and protection. Ang Sabrah ay nilagyan ng composite armor na may kakayahang protektahan ang mga crew nito laban sa mga small arms fire at shrapnel. Meron din itong active protection system at smoke grenade launchers na nagbibigay ng dagdag proteksyon laban sa mga guided missiles at iba pang direct attacks. Weight and size. Bilang isang light tank, ang Sabrah ay mas magaan kumpara sa traditional main battle tanks na may timbang na humigit kumulang 30 tonelada depende sa konfigurasyon. Ang mas magaan na timbang ay nakatutulong sa paglipat ng tank sa pamamagitan ng mga C-130 cargo planes ng AFP. Crew, kayang maglaman ng tatlong tao, isang gunner, isang loader at isang driver. Ang compact na crew ay pinapadali ang operasyon at komunikasyon sa loob ng tank. Ang pagdagdag ng Sabrah Light Tanks ay malaking tulong para sa Philippine Army dahil bibigyan nito ang bansa ng mas modernong capability sa mga armored engagements at tutulong din sa pagpapalakas ng ground defense.
Ang Pilipinas ay nag-order ng 12 units ng Atmos 2000 Autonomous Truck Mounted Howitzer System mula sa Israel bilang bahagi ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, AFP. Ang mga Atmos 2000 howitzers na ito ay magagamit ng Philippine Army para sa long-range artillery support, isang mahalagang aspeto ng ground defense at combat operations. Narito ang mga pangunahing features ng Atmos 2000. Firepower 155mm/52 caliber howitzer. Ang Atmos 2000 ay may 155mm howitzer na may kakayahang magpakawala ng high explosive rounds na may saklaw na hanggang 41 kilometro gamit ang advanced ammunition. Mayroon itong rate of fire na 4 hanggang 9 na rounds bawat minuto depende sa mode ng operasyon. Advanced Ammunition Compatibility. Maaaring gumamit ang Atmos ng iba't ibang klase ng amunisyon, kasama na ang mga GPS-guided o precision-guided munitions na nagbibigay ng mas mataas na accuracy at versatility, mobility and speed. Truck-mounted system. Ang howitzer ay mounted sa isang 606 o 808 military truck na nagiging mas mabilis itong ma-deploy at madali itong ilipat mula sa isang lugar patungo sa isa pa, lalo na sa mga lugar na may mahirap na daan. On-road and off-road capability, ang Atmos 2000 ay kayang mag-operate sa iba't ibang uri ng terrain mula sa kalsada hanggang sa mas mabundok na lugar. Advanced Fire Control System FCS, may integrated fire control system na gumagamit ng mga computer para sa automatic aiming at targeting kasama ang GPS at inertial navigation system. Binabawasan nito ang oras ng paghahanda para sa pagputok at nagdaragdag sa accuracy na may minimal na manual intervention. Kayang mag-coordinate sa command and control system ng artillery units, kaya't madaling isama sa mas malawak na military operations. Range and accuracy. Bukod sa kayang umabot ng hanggang 41 kilometro ang range, may kakayahan ang Atmos 2000 na mag-adjust at mag-refine ng fire pattern sa real time. Ang integrasyon ng mga advanced ammunition tulad ng GPS-guided projectiles ay nagbibigay ng mataas na accuracy, autonomy and speed of deployment. Ang Atmos 2000 ay may semi-automatic loading system kaya't mabilis itong makareact sa iba't ibang sitwasyon. Sa loob lamang ng ilang minuto matapos dumating sa isang lugar, nakahanda na ito para sa pagputok. Crew requirement: may crew na 4 hanggang 6 na sundalo para sa operasyon, ngunit maaaring magawa ang maraming function gamit ang automation na nagpapababa sa labor requirement kumpara sa mas traditional na artillery systems. Protection and survivability. Bagaman hindi ito heavily armored tulad ng mga tank, ang mobility nito ay nagbibigay ng mataas na survivability dahil madali itong makalipat ng pwesto matapos mag-fire na nakakaiwas sa counter-battery fire. Deployment speed. Mabilis ang pag-deploy ng Atmos 2000 Dahil truck-mounted ito, kaya't hindi nito kinakailangan ang hiwalay na transport system para dalhin ito sa battlefield. Maaari itong magpatuloy sa mga operasyon kahit sa malalayong lugar o remote na combat zones. Ang pagdagdag ng Atmos 2000 howitzers ay makatutulong sa pagpapalakas ng firepower ng Philippine Army, lalo na pagdating sa long-range bombardment na mahalaga sa pagbibigay ng suporta sa mga sundalo sa lupa at pag-secure ng mga strategic na lugar. Sana may natutunan kayo sa videong ito, pero bago tayo mag-end ay shout out po muna natin ang mga top commenters and new subscribers. Shout out kina Ronel Tagud, Sherwin Manangan, Jefferson Gaming YT, Marte Gerok at Joel Layusa. Maraming salamat mga idols sa inyong panunood. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.